Ang sumbong niya, linawin lang natin, simplihan natin, involved siya sa accident, yung kabilang party walang complaint sa kanya.
Yes, sir. Opo.
Ang problema, anong sabi sa iyo ng investigator?
Yung sa driver license ko, sir, ay malabo.
Malabo yung kanyang driver's license.
Kailangan.
Alam ng taong bayan, may problema ang LTO sa license card. Kaya papel lang. So, nakita niya, papel lang yun sa'yo.
Opo.
Ang sabi niya, malabo.
Opo.
Anong sabi mo?
Sabi ko, sir, baka pwede naman meron po akong portal na kung pwede naman sana.
Portal.
Oo.
Binuksan mo.
Hindi ko na binuksan, sir, kasi sabi niya hindi naman daw pwede niyan.
Hindi pwede yun.
<clears throat> Oo.
Ano daw ang gusto niyang makita?
Kaya kailangan niya yung original na papel na license driver talaga, sir.
Oo. Ang ano mo, gusto mo ipakita yung portal.
Gusto ko sana pakita yung portal.
Kasi ang practice brothers na mga katulad niya, hindi dinadala yung original kasi ordinaryong papel lang yun eh, no?
Yes, sir. Opo. Yes, sir.
Okay, sige. Tapos, anong nangyaring usapan niyo?
Yung usapan namin, sir, ginawa na ako agad ng ano, sir, impounding receipt po.
Impounding receipt. Okay, ano pa?
Tapos, bale, sir, tutubusin ko sa kanya, babayaran ko sana ng 5,000 para, opo, sa na-impound po ng motor ko, sir.
5,000. Para saan daw yung 5,000? Pagka-impound ng motor.
Oo.
Ano pang napag-usapan niyo?
Yan lang. Tapos, sir, yung sabi niya, sir, na hindi na daw ko kailangan pumunta dun sa may mismong bayaran po. Doon na lang ako magbayad sa kanya. Yan lang po.
Sa kanya lang.
Oo. Para maliit na yung babayaran.
Kailan ka ba na-involve sa accident?
Nung 20 po.
Ano ba hanap buhay mo?
Isang Grab rider lang po, sir.
Grab rider ka. So mula 20, hindi ka na nakapaghanap buhay.
Hindi na po.
So nung sinasabi niya na magbabayad ka na lang ng 5,000, ba't hindi ka bumalik para magbayad ng 5,000?
Marami na ako nalapitan, sir. Eh. Wala talagang mahanap sa kanya.
Wala kang mautangan?
Wala. Kaya lumapit na lang ako sa'yo.
Ba't naiiyak ka?
Wala naman, sir.
Ngawa ka sa sarili mo.
<laughs>
O talagang ganun ang buhay eh, ano?
Oo, sir.
Okay. Taga saan ka?
Taga Marikina po.
Probinsya mo?
Bacolod City.
Bacolod City. To cut the story short, in-impound niya yung iyong motorsiklo.
Opo, sir. Na-impound po.
Bakit mo kapatid in-impound?
Sir, yung sinasabi niya, sir, na yung pinresent sa akin, sir, na, ano, na lisensya, sir, ito po yun.
By the way, sir, ang ginawa ko lang, sir, pinahanap ko, sir, lahat ng handle niyang case in relation to incident, sir.
Ito.
Ito yan, sir. Ngayon, sir, with due respect, sir, yung pinakita niya sa akin, sir, tinanong ko siya, asan yung original?
Sige.
Tama naman siya sabi niya, sir, papel yan, gano'n. Actually, sir, tinanong ko siya, kasi sir, kaya ako pinatay yung original, hindi niya ako masagot, sir, kung nasaan. Kasi, sir, may pangyayari po kami, sir, may xerox lang na ganyan, sir.
Hindi, pagpalagay, sige. Simplihan natin. Wala siyang may pakita original, di ba?
Opo, opo, sir.
Ilan taon ka na sa service?
26 na, sir.
Okay. May pagdududa ka, di ba?
Yes, sir.
Na-impound ang kanyang motorsiklo May 20.
Yes, sir.
And today is May 23.
23 po. Di ko
Bilang pulis at may pagdududa ka, anong ginawa mo?
Actually, sir, ang sabi ko sa kanya, ayan sir, kayo sa impound, sir,
Hindi, wag muna tayo dyan. Sagutin mo yung tanong ko.
in-advise ko, sir, na dali niya i-produce ng original, kung maaari.
May mali ka doon, kapatid.
Sige po, sir.
Pulis ka eh. May pagdududa ka na sa kanya eh.
Opo.
Hepe, ano?
Yes, sir. Opo.
Senior ako sa'yo, pero kung sa tingin mo mali ako, feel free na mag-reason out ka.
Ah, yes, sir.
Ipagtanggol mo siya.
Sige lang, sir.
Okay. Tama ba na kung ang bata mo may pagdududa, mag-exert siya ng effort na alamin niya kung yung kanyang pagdududa ay may katotohanan?
Yes, sir. Oh, tama naman, sir. Yes, sir.
Kung ako nasa posisyon ng bata mo, Xerox ko lang lahat, release ko siya, tapos i-find out ko kung may katotohanan ba na siya ay may lisensya, may papel lahat.
Sa... Yes, sir.
Then after that, saka ninyo siya papaila ng complaint sa LTO. Or kung may nakikita tayong criminal complaint na pwedeng i-complain sa kanya, ay gawin natin.
Yes, sir. Tama.
Na-impound ng 4 days. Then, na-produce nitong rider at napatunayan niya na yung kanyang espekulasyon ay mali. Ano ngayon ang mangyayari? Isasauli ang motor sa kanya at sasabihin, brother, pasensya ka na ha.
Sir, pwede mo, sir.
Yeah.
O sige.
Sir.
Sir, actual, sir, naman advice ko sa kanya. Kaya sir, binigyan ng impound.
Ano ang ginawa mo after na ma-impound mo?
Sir, sir, binigyan ko ng impound receipt. Kaya sir, ganito sir, eh. Yan sir, mga tinutubo sir sa impound receipt.
O sige, nung ma-impound mo, anong ginawa mo?
Nag-iisip po ka. Actually, sir, inaantay ko lang siya yung ano niya na bumalik siya sa akin. Na para ma-introduce niya yung sinasabi ko sa kanya.
Alam mo kapatid, without bias, teka muna, without bias, dapat ang gagawin mo, sa madaling salita, hepe, may pagdududa siya eh.
Opo. Tapos sir, yan sir, yung mga resibo talaga nag-issue kami ng issue.
Yes, sir.
Tama ba?
Pwede, yun sir talaga. Kaya nga, opo sir, opo.
Hindi, may pagdududa, di ba? Bilang pulis, bilang investigador, anong gagawin mo?
Sir, pagpasensya na sir, kasi sir, totoo lang po yung sabi niya na, i-research ko.
Kasi,
Kaya sir, ang dami ko pong hawak na kaso sir, kaya siya na nga po pinapaprovide ko eh.
hepe, sabihin mo kung mali ako. Sa ngalan ng public service, i-photocopy ko ito lahat, picturean ko motorsiklo niya, ipa-receive ko dito.
Yes, sir.
Then, as police investigator, coordinate ako sa LTO, alamin ko lahat.
Record. Record, sir.
Then, nakita ko may problema pala. Sampahan ko siya ng kaso or mag-report ako sa LTO. Hindi ko siya na-perwisyo.
Tama, sir. Tama.
Di ba? O. Eh ngayon, Kung after the investigation, lumabas, wala siyang sabit, may lisensya siya, may papel ang motorsiklo, hindi expired. Anong sasabihin ng police hepe sa katulad niya?
Hindi, sir.
Pasensya ka na ha? Ano sasabihin? Shortcut na natin.
Yes, sir. Ang gagawin ko lang po talaga.
Hindi, shortcut na natin. Okay ang lisensya niya, okay ang papel ng motorsiklo. Naperwisyo siya ng 4 na araw. Hindi siya nakapaghanap buhay. Ano sasabihin natin sa kanya? Pasensya ka na, brother, ha? Is it tama?
Sir, tanggapin ko lang, sir, kung...
Ay sabi nga, hepe, palaya, mas makabuti pa, palayain mo yung 1,000 kriminal kaysa yung isang inosente ay maperwisyo mo.
Criminal, kasi kulong sa.
Oh. Pwedeng i-xerox mo lahat, tapos release mo, coordinate sa LTO, hukayin mo, baka mamaya, nakaw pa. Pwede mo pa siyang sampa ng kaso.
Sir, may nangyari po sa amin, sir, yan. Yung nahuli namin, sir.
Hindi, wag natin i-ano doon. Nagtrabaho ka ba na inalam mo ba kung siya ay lehitimong may lisensya at yung kanyang motorsiklo ay okay?
Actually, sir, kinausap ko siya. I-produce niya na, sir, yung original sa akin.
Kapatid, excuse.
Opo. Naintindihan ko sinabi niya, sir.
Hindi mo pwedeng iutos yun dahil ikaw public servant. Pag tiningnan natin ang katotohanan na hindi naintindihan ng iba, kung ako'y ordinaryong tao, pulis ka.
Sige, sir. Naintindihan ko, sir. Sorry na po kung...
Malinaw ba sa atin yung term na public servant? Yes?
Yes, sir. Yes, sir. Public.
Di ba? Bilang public servant, kung may pagdududa ka, aalamin mo, may nakita kang problema sa rider, kung kailangan mong pailan ng kaso, pailan mo ng kaso. Pero yung duda ka pa lang, i-hold mo na ang motorsiklo. Oh. Ay, anong gagawin natin, hepe? Sa rider, sorry na lang.
Actually nga, sir, yung tinanong ko siya ng ganun, sir. Sabi ko kung mayroon siyang may produce. Hindi siya kumibo, sir.
Kapatid, hindi pwede. Kasi, excuse me, ikaw ang may pagdududa, ikaw dapat ang magtrabaho.
Pero yung sinasabi niya, sir, portal, wala siyang sinabi sa akin.
Hindi mo pa, hepe, hindi pa napuprove ng bata mo na may problema ang rider eh.
Yes, sir. Yes, sir.
Pagbigyan ko yung gusto mo. Now, fourth day na ngayon, anong ginawa mo bilang pulis?
Actually, sir,
Nag-coordinate ka sa LTO? Hindi.
totoo, sir, wala po akong coordination ginawa.
Oh.
Inaantay ko lang po, sir, na...
Hindi pwede yun.
Yun nga, sir, yun lang po yan. Sorry, sir, kung may mali po ako.
So, fourth day ngayon, hepe. Isang maliit na manggagawa na perwisyo, ano sasabihin? Hindi ako makialam. Ano sasabihin mo? Sige, ano sasabihin mo?
Hindi, normal talaga, sir.
Pasensya na.
Nga, sir, ang tanong ko naman sa iyo, kasi pumunta sa akin yung babae, yung nabangga mo. Hindi wala ka pa rin coordination sa kanya.
Yes po.
Kapatid, excuse me.
Yun nga, sir.
Huwag mong guluhin.
Inano ko lang sa kanya, sir. Hindi, sir. Inano ko lang din sa kanya.
Hindi.
Oo.
Nag-file ng complaint yung kabila, hindi.
Actually, sir, pag hindi, ang sa amin kasi ang payo namin, sir.
Hindi pwede yun eh.
Pag hindi, sir, natuloy kasi may usapan nga, sir. Ari.
Hindi, labas muna natin sa usapan yon.
Support, nung time, sir, hindi siya nagreklamo.
Hindi, excuse me, minemekos-mekos mo eh.
Hindi, sir, hindi ko po minimiko, sir.
Huwag mong ganunin.
Opo.
Naghahalo eh. Naghahalo eh. Naghahalo. So, nagduda ka, ipagpalagay natin, hepe, baka nga peke ang lisensya.
Yes.
Fourth day na ngayon, hepe, kung siya ay sincere dito sa issue, dapat huwag niyang hintayin ang galaw nito eh. Punta siya sa LTO. Ito po ba ay talagang lisensyado? Ito po bang ORCR niya ay tama? Wala po bang problema dito? Hindi po ba ito reported stolen motorcycle? Wala pang ginawa ang bata mo, hepe. Fourth day na. Clear, walang problema ang lisensya, walang problema ang motorsiklo. Ano sasabihin natin doon sa bata na naperwisyo? Pasensya na. Ay pag gano'n ang nangyari, walang public service doon. Ang nangyayari, hepe, tsamba-tsamba. Kung matsambahan natin may problema, okay. Eh wala palang problema, nakakaperwisyo. Ngayon kapatid, kita mo, nag-aabala ako. Kasi hepe, para yung mali, mai-correct.
Tama, sir.
No? At marami nang lumapit sa akin sa mga ganitong cases. Ay sabi ko, honestly, kaya ako'y pumasok sa politika, walang mangyayari kasi hepe. Pag yung sir, pasensya na. O sige, okay na. Wala eh, walang talab. Alam mo yan, opisyal ka.
Yes, sir. Tama.
Pag may offense ka, at okay-okay lang, okay lang eh. Pero pag tinira kita ng black and white, matututo ka.
Oo. Actually, sir, tinanong ko siya talaga totoo yan, sir. Honestly, wala siyang ipakita, opo.
Kapatid, excuse me, huwag kang mag-insist. Huwag mong kakalimutan, tayo, public servants. Pag sinabing public servant, baka hindi mo naintindihan, pag tiningnan natin ang level, mas mataas siya sa'yo.
Sir, yung pinakita yung papel, sir.
Dahil tayo, sinusweldohan ng taong bayan. Ito pala, taga Bacolod.
Opo.
O, naghahanap buhay. O, kawawa naman. Pwede ba yung i-hold mo yung motorsiklo? Patay ang hanap buhay ni rider. Tapos ikaw bilang pulis, hinold mo, dapat tinarbaho mo. Para at least magharap-harap tayo dito. Ang isasagot lang ni Hepe, sir, may mali doon sa trabaho ng tao ko, pero sir, may sabit yung lisensya. Sir, yung motorsiklo may sabit. Eh di kahit bahagyang may mali sa trabaho mo, Kakampihan kita. Ay, fourth day na ngayon, hepe. Hindi mo pa na-establish eh. O di, unfair sa kanya.
Sige, sir. Pasensya na po sa kung may nagawa po ang mali. Pasensya na po, sir.
Hindi ito trabaho ng congressman eh.
Naiintindihan ko po, sir. Napapanood ko naman po kayo. Alam ko naman po yung advocacy niyo, sir.
Ang advice ko sa'yo, i-release mo ang motorsiklo.
Sir, pasensya ko lang. Pasensya niya, pasensya ko lang po.
Oo, hindi kita babawalang magtrabaho.
Sige po, sir.
Pero, nandyan yung IAS.
Magbibigay ako, sir, ng
Kung anong makitang mali, harapin mo sa IAS.
Sige po, sir. Opo, sir.
No?
Opo.
Wala tayong ano dito, hindi tayo pwedeng bias. Kasi wala naman kaming pinag-awayan ni Hepe para ikaw madamay sa perwisyo. Ikaw naman, wala din.
Naintindihan ko na po, sir.
Oh. So, doon lang tayo sa tamang trabaho.
Sige po.
No?
Sige po, sir.
Magkano yung kinikita mo dapat sa isang araw?
1-1, sir. Lunes na po yan, sir.
1-1. Ilang araw kang walang hanap buhay?
Mag 4 days there.
4 days. 4 days. O, wag na yung 4-1, wag na yung 1-1. Eksaktuhin na natin na 4,000. Ah? Yes. <clears throat>
Yes, sir.
Kayo nang bahalang mag-imbestiga niyan.
Yes, sir.
Ha? Kita mo kapatid, nagagastusan ako dahil sa trabaho ninyo. Bakit ginagawa ko ito? Eh, ako naman dati ring hampas lupa eh.
Sir, maraming salamat po Kuya Bosita.
Oh. Samantalang kung nirelease mo, tarbahuhin mo, di, hindi siya napiperwisyo. Hindi ako napiperwisyo. Birthday ni Hepe. Andito tayo. O, di ba? Hepe, tatandaan mo ito, bata ka pang opisyal. Mag-general ka pa. Pag nadinig ninyo yung pangalan ko, may nagbanggit, isa lang ang advice ko sa inyo. Ang tingnan nyo, yung tama. Kung tama ang trabaho ng bata mo, kahit kamag-anak ko ito, wala akong pakialam. Ginagawa natin to, Hepe, kasi ano eh, ang dami nang namatay na pulis dahil sa serbisyo.
Tama, sir.
No, yung sa 44, baka may classmate ka pa doon.
Classmate ko, sir. Ako.
Ilang classmate mo doon?
Isa lang, sir.
O, biruin mo, dahil sa serbisyo namatay. Ang dami. Ang dami nang namatay.
Yes, sir.
Tapos dahil sa maling trabaho na napakasimple lang, ang tingin ng publiko sa kapulisan, abusado. O eh, tanggapin natin na ngayon ay ganyan ang sitwasyon. Pero ang ating goal, dumating yung panahon na iba na ang pagtingin ng publiko sa pulis. Kasi, hepe, pag mali ang trabaho ng pulis, brother, hindi serbisyo yun. Perwisyo. <laughs> And tatandaan ninyo ito, IAS.
Yes, sir.
Yes, sir. Hindi ako papadrino pag mali ang motorista.
Yes, sir.
Hindi ako papadrino. Kahit kapamilya ko yan. Pag kapamilya ko, kaibigan, kumpare, kamag-anak, naengkwentro ninyo at may problema, mali, tuluyan nyo. Walang sisinuhin. Pero pag yung maliliit na tao na peperwisyo na katulad nito, ay medyo pasensyahan muna. Ano? Ang importante, yung mali, may tama. Kapatid, hindi kita pinagbabawalang magtrabaho. Ang request ko lang sa'yo, yung tama. Kasi imagine, taga Bacolod, dayuhan sa Kamaynilaan, naghahanap buhay. 4 na araw hindi nakapaghanap buhay. Mabigat sa kanya yun. Kaya ako, nagsasakripisyo. Pinapalitan ko yung nawawalang pera sa kanila para hindi malaki yung impact. Hindi ibig sabihin mapera ako. Nagkataon lang, mas may pera ako sa kanya.
Hindi daw kayo, sir.
Itama natin, kapatid.
Actually, sir.
Nandyan yung IAS.
Po, sir, kasi
Kung makita ng IAS, may mali ka.
sige po, sir. Sige po.
IAS, you know what to do.
Yes, sir.
No?
Yes, sir.
At kay Hepe naman, alam mo naman yan.
Yes.
No? Ang intensyon natin, mas gumanda pa yung ano ng PNP. Mas ma-professionalize. Kasi kapatid, sa pagkakamali mo, eh yung kasama natin sa istasyon, eh nadadamay.
Actually, sir.
Sa iba nga na masamang mag-isip eh, pati si Hepe madadamay dyan eh. Na baka sasabihin, may baka naman. O, di ba? O. Eh, ako naman, psychologist ako eh. Kita ko pa lang kay Hepe, hindi ito papatol sa ano eh. Sa kaanumalyahan eh. O. So ito kapatid, trabaho lang.
Naintindihan po, sir.
Ang pangarap natin, Hepe, pag nag-retire na tayo, maibalik yung buhay nung unang panahon, di pa tayo bata. Nung unang panahon daw, kung nadinig mo na, pag may nakitang pulis, high moral ang publiko. Ngayon, pag may nakitang pulis, takot ang publiko.
So, magtulungan tayo. Hopefully, maibalik natin yun.
Yes, sir. Tama po talaga yun. With all honesty, I've been here for 8 months and lahat na ng programa from administrative, intelligence, operation, logistics, lahat, sir. And even investigation, ino-observe talaga natin yan, sir. Eh, hanggat natin kayang itama, ay itatama natin, sir. Ngayon, sir, ay kung meron mang pagkukulang ng Cainta Police Station, personally, I am asking for an apology on behalf of the office and makakaasa po kayo, sir.
Hindi, okay lang yan.
Kung ano man ang ano, sir, ayusin po natin ito, sir. Kaya,
So, ang ano lang natin dito, Hepe, trabaho, yung mali, itama, ay tayo, professionals.
yes, sir, naiintindihan ko po, sir. Yes, sir, ako. Itatama natin, sir. Yes, sir.
Yung mali, hindi pwedeng kwentuhan lang. Kasi hindi maitatama yung mali kung kwentuhan lang. Kapatid, ako ay anak mahirap, lumaki sa bahay kubo. Na ibig sabihin, kung mapinahan ka, halimbawa lang, masuspende ka, masakit din sa akin yon. Pero kailangang itama.
Tanggap ko naman, sir.
Ang gusto lang natin, yung maling trabaho ng pulis, maitama, huwag nang maulit. No?
Yes, sir.
Kumbaga, walang personalan to.
Yes, sir. Naunawaan po namin.
Oo. Kasi, Epe, kung hindi natin itatama yung mali na ginagawa ng iba, eh, pag-retire mo, walang mababago. No? Honestly, kaya lang ako pumasok sa politics para sa ganito.
Honestly, sir, medyo malungkot nga, sir, kasi nag-file na siya ng retirement, sir. Retirable mandatory siya, sir. Kaya nag-iingat siya, sir.
Kailan ang mandatory mo?
Compulsory na po ako, sir.
Kailan?
Kailan nga?
October 13 po yung akin.
This year.
Yes, sir.
Yes, sir. Talagang ingat na rin, ingat na ingat na, sir.
Actually, sir, eh, yes, sir.
October this year. Kung hindi nagkakamali, ngayon lang ito magkakakaso.
Yes, sir, may mga kaso na rin ako previously.
Pero nalusutan mo lahat.
Lahat naman po, sir, talagang kasama, sir, sa trabaho. Investigador ako, sir.
Kasama yan.
May mga bagay, sir, na
At kasalanan mo dahil nagpulis ka.
may mga bagay kasi, sir, na alam niyo naman, sir, may connection, may gano'n. Pero yung sa akin, sir,
Pero aminado ka, kasalanan mo dahil nagpulis ka.
ay, yes, sir, po, tanggap ko naman po, sir.
Yes.
May mga ganitong bagay na hindi natin na alam na ganito na, sir.
Tanggap mo.
Eh, tanggap ko na.
Hindi, at least, maging instrumento ka para yung kapareho nito, Hepe, wag nang
Ah, sir.
Yes, sir.
maulit pa. Oo.
Hindi ako naman eh, naintindihan ko naman, sir, yung advocacy niya, sir, eh. Hindi po ako yung nagtatampo, nag-ano.
Kailangan lang i-correct natin, Hepe.
Kaya tanggap ko naman, sir, kung ano yung...
Kapatid, kailangan lang natin i-correct.
Sige po, sir. Wala pong problema, sir.
Oo.
Tanggap ko naman po yan.
Ang contribution mo sa PNP bago ka mag-retire, yung Sablay na diskarte, may ko-correct.
At naintindihan ko naman, sir, ang advocacy niyo. Yes, sir. Tanggap ko po.
Okay?
Tanggap ko po.
Hindi, tingin ko naman sa'yo, lalaki ka eh.
Yes, sir. Lalaki po. Kaya nga tanggap ko, sir.
Oo, kaya nga.
Hindi po ako nagagalit.
Kaya nga, importante sa tao, marunong tumanggap ng mali.
Hindi po ako nagsisisi. Yes, sir. Opo. Kasi alam ko naman po, sir, yung advocacy niyo, sir.
Epe, happy birthday!
Yes, sir. Ako. Yes, sir. Thank you, thank you.
Kung sinabi mo, di nagdala ng Chicken Joy.
Sir, medyo marami na, sir. Nagpadala, sir. At,
Sir, thank you po, sir.
Brother, ha?
Sir, pasensya ka na po, sir.
Mm.